Ay mga boss, meron tayong baon. Sting. Sting muna tayo. Ayan. Ngayon mga boss, sobrang ano ngayon, madalas umulan dito sa probinsya, dito sa Samar. Dahil ano ngayon, December. Pag December, madalas laging umuulan. Kaya tingnan nyo yung ulap, napakakapal ngayon ng ulap dahil mamaya-maya ulan yan. Akala ko big bike, multicab pala. Pag wala namang nagpapaayos ng antina, dito tayo sa CATARMAN na mayroon tayong binibili. Yung bumibili, yung kasama ko. Hindi malamig yung ating ano, sting ngayon dahil ano lang ito. Dati na ito rito nakalagay sa sasakyan. Kaya hindi malamig. Ayun na, ulan na. Ayan, walang kapote. Oh.
Ito nga pala na Sting o kaya Cobra, bibihira lang tayo uminom nito. So, mga ano lang, tatlong beses lang nito sa isang buwan. Tatlong bottle sa isang buwan. Kasama na yung Cobra doon. Kung nag-inom na tayo ng ganito sa ngayon, sa sunod, baka ano naman, yung Cobra na mga ating inumin. Bibihira lang, tatlong beses lang siguro sa isang buwan. Pag pupunta tayo dito sa ano, sa Gaisano, di tayo nag-ano diyan, bibihira lang tayo mag ano diyan, mag-parking sa loob. Dahil nandito lang naman ako sa sasakyan. Mas maganda rito sa gilid ng kalsada dahil marami ang dumadaan. Nalilibang tayo. Tingin-tingin sa mga dumaraan na sasakyan kaysa doon sa parking. Kaya katulad niyan, maraming dumadaan. Kaya dito tayo nagtatambay sa labas. Ayan, si Chariot. Ayan na, umulan na. Oh. Hindi natin makita ang ating kasama kung ano, kung lumabas na sa Gaisano. Dahil marami nang nakaparking sa front.
Doon tayo magpa-parking para makita natin ang ating kasama kung lumabas na sa ano, sa Gaisano. Dito tayo sa may front. Ayan. Dito tayo magtambay. Wala pa.